Ayan. May pangalan. Nagkamali pa. <laughs> Ayan, Angela Channel 24. Hello, mega love shoutout sa'yo, sis. Teka lang. Tanggalin muna natin. Hindi nyo makikita. <laughs> Ayan, hindi ko malagay ng thumbnail kasi hindi ako marunong maglagay ng thumbnail sa ano, sa StreamYard. Ayan, welcome, welcome. Dapat kanina pa to eh. Ay, harang tambay again, ate. Ayan, mega love shoutout sa iyo. MD Vera, ayan. Naka-ready na. <laughs> Ano, parang ang liit ng ano, hindi ko mahalo yung aking bubunutin. I-share ko muna, guys. Share ko. Hindi ko nalagyan ng thumbnail yung ano, may thumbnail ako, hindi ko mailagay. <laughs> Hindi ko alam paano maglagay sa ano, sa StreamYard ng thumbnail. Ella Pandan, ayan. Buti naman binalik mo yung Ella Pandan. Ang daming entry dito ng Ella Pandan. Pero meron ding ano, Qatar ng Mangyan. Di ba ikaw din yun? So, ang dami. Ayan. Siksik. Marami, hindi ko nailipat yung iba. So, kaya iba-iba yung nakakalagay. Ayan, Tamsak Host. Ayan, thank you so much, Ella Pandan. Mag-share muna si ate, ha. Mag-share muna si host.
Paano kasi ito maglagay ng ano? Paano ka maglagay ng thumbnail? Nag-block pa. Ah, pwede ka dun maglagay, ate. Paano sa ano? Paano ko siya lagyan? Mayroon akong thumbnail pero hindi ko alam kung paano lagyan sa, hindi ako marunong sa StreamYard kasi bihira ako gumamit ng StreamYard. Pwede ka dun maglagay, ate, sa ano? Punta ka sa YT Studio mo, ate, sa phone. YT Studio sa phone. Tingnan ko. Wala pa siya. Ito yung ginagamit ko ngayon. Oo, oo, pero dito sa ano, 100 thumbs up na siya. Hello, miss. Hindi ko siya mailagay. Wait lang. Naggawa pa naman ako ng thumbnail niya. Musta host? Ito, okay lang, Ella. Share muna tayo. Kasi maraming may ano entries. Sayang, oo nga. <laughs> Pwede kaya ate ulitin ko. I-ano ko na lang kaya. Hindi na ako gamit ng StreamYard, no? Kasi pa, ang dami kayang may entry tapos wala sila. Hindi nila alam. Black kasi. Thumbs up na. Ayan, thumbs up na sis. Ayan, thank you so much. Sabi Bagiran. Hindi ko mailagay yung thumbnail ko. Sayang. Gumawa ako tapos hindi ko mailagay sa StreamYard. Hindi ako marunong. <laughs> Wait lang, i-ano ko lang, baguhin ko. <sighs> I-end ko, baguhin ko guys. Gawin ko ano.